Tila baga nanalo sa loto itong si Betsy at ang kanyang inang bruha na si Aling Susan dahil talaga namang pinagsamantalahan nila habang si Robert ay tulog at alam nila sa kanilang mga sarili na may kasalanan sila kung bakit nangyari na nakoma nga itong si Robert. Ngayon ay tuwang-tuwa ang mag-ina, lalong-lalo na itong si Aling Susan. Sadyang binalikan niya ang squatter, hindi para doon tumira, kundi para dalawin ang kanyang mga kaibigan upang ipamukha sa kanila na nagtagumpay nga sila at ngayon ay iba na ang naging buhay nila. Kung dati ay namomroblema nga itong si Aling Susan sa pera at tila hindi maitsura ang kanyang pagmumuka, ngayon ay iba na umano sapagkat naging maayos na ang lahat. Pinaghirapan umano nila ni Betsy at nitong si Aling Susan ang lahat. At dito naman ay magugulantang siya sapagkat biglang ang darating itong si Aling Nora kung saan galit na galit sa kanya. Hindi siya natutuwa dahil alam niya kung saan galing ang mga yan. Ang lahat ng meron siya sa kanyang katawan ay alam niya na galing ito kay Robert na pinagsamantalahan nila habang ang walang malay itong si Robert habang ito ay tulog. Kaya naman ito ay kahiya-hiya. Baboy umano ang kanyang ugali. Kaya naman itong si Aling Nora na may daladalang kakaning baboy ay tinapon na nga niya dito sa pagmumukha nga nitong si Aling Susan na napakayabang. Kaya naman si Aling Susan ay dahil naman ay gustong-gusto niya ng atensyon, magpa-viral nga siya ngayon dahil may tao pa na gumawa ng video at kalat na kalat siya ngayon sa internet. Sa kabilang banda, nahihirapan si Betsy na patakbuhin ang supermarket. Talaga namang wala siyang kaalam-alam pagdating sa negosyo. Kaya naman maisipan niya, gusto na niya ng instant money. Sasamantalahin niya habang tulog pa nga itong si Robert. Gusto niya ay idispatch na nga ang naturang store. Gusto na niyang ibenta. Total na sa kanya na ang karapatan na ilipat na kasi nitong si Jenna. Bagay na kinagalit ng husto nitong si Jenna sapagkat wala nga sa kanilang napagkasunduan na ibenta ang naturang supermarket. Subalit, magkakaroon ng panic attack naman itong si Betsy sapagkat mahahadlangan ang kanyang mga plano dahil sinabi ng doktor matapos nga ang operasyon ay anumang oras magigising na nga itong si Robert. Tuwang-tuwa si Tita Connie maging itong si Jenna sa magandang balita ng doktor. Talaga namang na-prove nila na ang daddy nga ni Jenna ay palaban at meron pa siyang unfinished business kaya naman hindi pa niya oras para mawala sa mundong ito. Maaring sisingilin pa nga niya itong si Betsy sa ginawa nito. Kaya naman nangangatog na sa takot itong si Betsy. Sa oras nga na magising na itong si Robert, talagang tudas na siya dahil makukulong na nga siya, wala pa siyang makukuha ni singkong duling.